It's Sunday and I'm gonna join everyone. Ha? Chill ride tayo. Sakto, kakalinis ko lang eh. Ay, yung mga trapo. <laughs> Sana may makita akong mga kilala ko. Ano? Paano ko makikita naman? Hindi naman ako humihinto. We need a new gloves. Team. Okay, let's go. Paano nakalimutan? Si Rico nasa loob. Okay, okay, okay. Palitan natin tong gate na to. I don't like this. Well, everyone don't like it. Paano ba to? Ala ko. There you go. Team. Whew. Mabilis lang tayo. Uwi na. Oh, check out my new bag. Gusto ko yung ano eh, hindi nakaangat. Kasi yung may flange, yung before kong bag. Angat to, nakaganyan. No? Ayoko ng ganun. Gusto ko naka-flat. Well, tingnan natin sino mas komportable na. Alam ko nang gagasgas to, pero well, kasama naman yun. It's normal. Okay. Medyo sinisilip ko na yung susian. Before hindi. Oh. Ah, di ko pa nadiin. See? So yun yung disadvantage. Di ko kita yung susian. Hmm. Okay. one hundred forty-nine range. Kailangan natin mag-gas. Let's fire this. Wow. <laughs> Ules, bumili ka na ng gloves mo. Animal ka. Yeah, I know. Yep. Nakatuwa ko, ha? Eh kasi nung umulan, ginamit ko umulan kaya naka mode two ako. So palitan natin. Gawin natin one. There. Pag nag one na tayo, one bar. Pwede na tayo umalis. That's what I do. So at least one bar. Pwede, pwede naman umalis kahit pa nga nyo. Pag andar mo, uh, twenty seconds, pwede. Pero, ano lang, relax lang. Maglinis ka nga. <laughs> One bar. There you go. Let's go. Kaya. Eh. May sale ngayon sa Moto World eh. Baka pwede tayong dumaan. Kaso sa Alabang pa yun. Paano natin gagawin? <laughs> Tumalon.
Bamba! Sobrang lakas ng hangin pagka, ano mo yun, nababangga mo sila dito sa mga fairings. Talagang sinasalubong niya, no? Eh, ibig sabihin, in terms of aerodynamic, saan siya sumasalo na? Ang lakas eh. Well, uh, eh, that, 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 <laughs> yun yung best na pa ma-describe ko. Uh, whatever. This time, may dala akong bag, may raincoat pa yan. Pag umulan, mabilis ang, di ba? Okay lang ako mabasa, yung mga gamit hindi. Yung tulad ng camera, batteries, cellphone, which is pala, na meron pala insurance ang phone, ano? <laughs> Insure ko to eh. Uh, two one for one year, uh, theft, fire, water, tsaka katangahan. Yan, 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 yan. O, di ba? Pwede na. Two, two, one, two, one a year. Pwede na yun. May insurance din pala. Maganda yun. Dito talaga ako dumadaan pagka papuntang Marilaque kasi I wanna start doon sa may Cogeo. Pwede naman ako mag-shortcut sa kabila. Um, magsa-start ako Palo Alto na. I like this one kasi siyempre gusto ko makita yung mga fellow riders, di ba? Kahit na hindi, hindi ko sila kilala, hindi nila ako kilala. Kahit na katabi-katabi lang, okay na yun. Masaya na ako makita ko marami nag-ride. <laughs> Di ba? Political party. Ito. No, no, no. Eh, ano lang yun. If, if rider ka talaga, ma-appreciate mo yung ibang riders na katulad natin. Kahit na busi-busi na lang. Di ba? Mga ganun lang. Pwede na. Ala, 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 ala. Not yet, not yet. Relax ka lang. I know, I know. Les, ba't di ka na sumasama sa mga group ride? Ah, ah, hindi sa ayaw kong sumama sa mga group ride. Gusto ko naman, pero ano ba? Right now kasi wala, wala, wala yung mga friends ko eh. Tsaka wala akong bagong mga nakikilala na, na talagang matyaga nag-ride. Nag, matyagang nagra-ride. Yung mga nakilala ko dati, nag-asawa na. Istorbo talaga yung pag-aasawa, no?
Kaya nga, nagsipag-asawa. Tapos di na nagra-ride. Ayun, nakakakotse. Kanina ko pa sila kasabay. Magra-ride sila. Sundan natin to hanggang Marilaque. Hindi nga, Les. Ubusin mo yung gas natin. Hindi naman siguro mauubos to. Hindi ako sumasama sa mga group ride kasi wala akong group. <laughs> Solo rider ako ngayon. Matagal na, actually matagal na akong solo rider. Kaya, gano'n naman ang buhay eh. Kanya-kanyang peak lang yan eh. Uh, di ba? Kasi yung peak namin ng ride uh, was way back uh, twenty, uh, twenty ten. Eh no, peak ng mga ride namin, peak ng mga ride ko twenty, two thousand six, simula two thousand six hanggang hanggang pandemic. Yan, grabe yun. As in, puro ride talaga yun. Umabot pa sa point na hindi na ako umiinom kasi gusto ko mag-ride. So hanggang ngayon, hindi na ako umiinom. <laughs> Kahit hindi ako mag-ride, di ba? <laughs> Grabe yun. Pero ngayon, syempre, medyo nakakaluwag-luwag na ulit. Kapag-ride na ulit. Yun na nga lang. Uh, yung iba, nag-move on na. Yung iba, again, nag-asawa na. Talaga naman ang pag-aasawa talaga, ano? Eh, ako, ako mabagal na ako mag-ride eh. Hindi na ako katulad dati. Di ba? Ma- mahina na ako overtake. Dati sumasalubong pa ako sa <laughs> nagka-counterflow pa ako. Di ba? Back in the day. <laughs> Pero right now, hindi na. Uh, more on nag-enjoy na lang talaga ako. Uh, priority is safety. Every, every time, ginagawa ko yung best ko na hindi ako maka-offend ng iba sa kalye. Kung meron man, ah, pasensya na. Ah, hindi ko sinasadya. Somehow siguro sa situation di maiwasan. Diba? Ah, it, it doesn't mean na ganun talaga ako mag-drive. Pero hindi. Ganito lang talaga. Ano lang ako. Simple lang. Slow lang. Ah, ini-enjoy ko yung kalye. Hindi ako nagreklamo kahit traffic. Kahit ganito. Hindi. <laughs> Nag-enjoy pa rin ako. Hindi, mainit pero okay lang din. Yun. Magagas tayo less ha. one hundred twenty-nine. Kaya siguro to, no? Manukan lang naman ako eh. Coffee and then uwi na.
Ah, baka may, nagta may nagtatanong, bakit nakasiles? Ano? ten o'clock ka umaalis ng ano, bahay. Tapos pagdating mo dito, mag ah, alas onse na. Di ba? Ah, the reason why pag Sunday late ako because namamalengke pa ako. Namamalengke pa kami. Ganon. So, palengke muna. And then after palengke, yan. Pwede na. Di ba? Ganon. Nasaan na ba yung N MAX? Ayun sila, oh. Layo na. O, tinan mo, pauwi na sila, di ba? Ako papunta pa lang. Ano ba yun? <laughs> Eh, may groups dyan ng bikers na gustong i-adapt ako. Sama nila ako, di ba? Maaga na ako gigising siguro. Siyempre, nakakaya naman malate. <laughs> Hindi ako nalilate. Uh, di ko maalala kung na late na ako ever. Kung meron man, naalala nyo. Ako hindi. <laughs> O si kuya naka so shoyo, ah, Suomi, Soyo, Suomi. Sundan natin si kuya, may angkas. Anong helmet yun, oh, short ko. Ganda ng helmet niya. Hindi ako yung ano, taka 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 taka. Yan yun, oh, yung Duke. Yeah. Wow, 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 wow. Ay, siya pala yun. Ito pala. Dalawa silang one cylinder na pareho ang tunog. Drrrr, ganun ganun na. Ganda nito, oh. Ganda ng helmet niya, oh. Ay, yan, katulad niya, diba? Yan, hindi ko kaya yung ganyan. Yung mga lusot na ganyan. Dito lang ako sa safe side. Pero pagka maluwag na, syempre, gagamitin mo na si X. Ikaw ba, ginagamit mo ba si X? Hindi ba yun?
Ano ba? <laughs> Nakakatuwa si Kuya. Mio. Ba? Lumang Mio yan, diba? Oh. Sporty. May basket pa yan, ha? Ano takbo niya? seventy-seven. seven seven five lang naman. O, diba? Takbong seventy-seven lang naman ako. Blind, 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 blind. Ano, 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 ano. Watch it, watch it, watch it. Clear? Clear? Clear. Puta ka na.
Shit. I have to be Banking Palace. Teka, tatawid. <sighs> He's gonna, he's gonna, he's gonna be his, his, or what? <laughs> Baka may pulis. Baka may pulis, wala naman. <laughs> Oh! one seventeen eh. Hindi, hanggang dito lang ako kasi yung gas ko one seventy, dapat less. Sabi sa'yo mag-gas ka eh. <laughs> Let's go home. Huwag kang pumareno, Brad.
Whew. Oh shit! We need a flat surface. Flat surface. Flat, flat, flat surface. Flat, flat surface. Hindi flat eh. This one is flat. Yeah, this one. I like this one. Yeah. What? Uh, whew. <laughs> The Gixxer. <sighs> Look oh. Cute, diba? Ang dami na rin dito. Ito lang talaga yung destination natin. one hundred seventeen. Yung range natin one seventeen, diba? So, that was it.